Maraming mga Iranian ngayon ang galit na galit na sa Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Khamenei at nais nila ito na bumaba sa pwesto. Hindi katakataka dahil hindi ito ang unang pagkakataon na maraming mga Iranian ang tumatayo laban kay Ayatollah Khamenei. At noong nakaraang taon, headlines sa mga news agencies na itong si Ayatollah Khamenei ay nais pababain ng mga Iranian protesters, lalong-lalo na ngayon sa conflict sa pagitan ng Israel at ng Iran. Nagbabanta ang Israel na kanilang ipaghihiganti ang ginawang pag-atake ng Iran noong nakaraang mga araw. Sabi kasi ng Israel, mabigat ang kanilang gagawing paghiganti laban sa Iran. Maraming mga target na lugar ang pinaplano na ng Israel na aatakihin every now and then. Kaya dahil dito, umuusbong ang maraming mga nasyonalista sa Iran. Sinisisi si Ayatollah Khamenei dahil sa pangyayaring ito. Nagsanhi din ito ng pagkatakot ng maraming mga Iranian dahil napakalaki ng possibility na kung sakaling magkagera na ang Iran at Israel, merong mga sibilyan ang madadamay, both Israelis at Iranian. Nagsalita naman ang dating Crown Prince ng Iran at anak ng huling hari ng Iran na si Reza Pahlavi at isiniwalat nito kung gaano kasama ang rehimeng Ayatollah. Marami ngayon ang mga supporters ni Reza Pahlavi ang nagsisigawan na naglalayo na palitan na ang uri ng gobyerno ng Iran from theocracy to monarchy. Ang ibig sabihin nito, nais ng maraming mga Iranian na magkaroon sila ng bagong hari. Ayon sa ulat ng Fair Observer, sa panahon ni Muhammad Reza Pahlavi, nineteen forty-one hanggang nineteen seventy-nine, tahimik na tahimik ang Iran dahil ang administration ni Reza Pahlavi ay supported by the Western countries. Sinusunod din ni Reza Pahlavi ang Western policy at sa panahong ito, napakaganda ng ugnayan ng Israel at ng Iran. Hanggang sa taong nineteen seventy-nine, merong tao na nagngangalang Ayatollah Ruhollah Khomeini nagsagawa ng rebolusyon at dahil dito, kanilang pinatalsik sa pwesto itong si Muhammad Reza Shah Pahlavi. At nang mamatay itong si Ayatollah Ruhollah Khomeini, nailuklok sa pwesto itong si Ayatollah Ali Khamenei bilang Supreme Leader ng Iran noong nineteen eighty-nine. Dito ay nagkaroon ng napakalaking pagbabago sa Iran. Samantalang ang Crown Prince ng Iran na si Muhammad Reza Pahlavi ay na-exile sa Paris. At ngayon, sa napakainit na sitwasyon sa pagitan ng Israel at ng Iran, muli itong lumabas at nais niya na magkaroon ng transition ang Iran mula sa dictatorship at magiging monarchy ito. Ayon kay Reza Pahlavi, ang kanyang mga ninuno ay lagi raw naghahangad ng kapayapaan sa Iran. Kakaiba raw ito sa kasalukuyang supreme leader ng Iran. Tahasan ding sinabi ni Reza Pahlavi na itong si Ayatollah Khamenei ay isa sa mga utak sa pag-atake ng Hamas sa Israel noong October seven, twenty twenty-three. Matinding banat ito. Dagdag pa niya, ginagawa daw ng Iran ang mga Palestino at mga Lebanese na human shield para sa kanyang laban. Ang laban ngayon ng Israel at Iran, hindi raw ito laban ng Iran kundi ito ay laban ni Ayatollah Khamenei para sa kanyang posisyon. Ayon kay Reza Pahlavi, ang mga nakaraang leader ng Iran gaya nila ni Anwar Sadat, King Hussein, Menachem Begin, King Faisal at ang kanyang ama ay naghahangad daw ng peace para sa mga Iranian people. Hindi raw katulad ngayon na inilalagay sa perwisyo ang maraming mga Iranian at kung sakaling magkadigmaan na nga ang Israel at Iran, marami raw mga buhay na mga Iranian ang mawawala. Dagdag pa niya na sa loob ng apatnapu't limang taon, ang Iranian ngayon ay naninirahan sa takot. Takot na magiging subject ng pag-atake ng mga terorista sa giyera, takot sa economic instability at takot sa nuclear blackmail. Ginawa daw hostage ni Ayatollah Khamenei ang buong Iran. Nanawagan din ito sa iba't ibang world leaders at nagbabala pa na ang administration ni Ayatollah Khamenei ay nais na i-export ang kanyang rebolusyon sa iba't ibang bansa. Marami na raw kinitil na buhay itong si Ayatollah Khamenei, umaabot na raw sa mga hundreds of thousands at mga inosente pa. Marami na daw rasa ng tao ang pinaslang ang Ayatollah regime, gaya ng mga Iranians, Arabs, Israelis, Christians, Muslims at mga Hudyo. Wala raw itong pakialam sa mga tao, kundi concern lamang siya na ang kanyang rebolusyon ay maitawid sa iba't ibang dako ng mundo. Ganun pa man, wala raw magawa ang taong bayan dahil sa power ni Ayatollah Khamenei. Katunayan, merong mga journalist na tumindig laban kay Ayatollah Khamenei pero ipinakulong lang daw ito. Paano naman makakaapekto ang laban ng Israel sa Iran sa ganitong maraming mga Iranians ang tumitindig laban kay Ayatollah Khamenei? Malaki, sapagkat kung gusto nilang mapababa sa pwesto itong si Ayatollah Khamenei ay makikipagsabwatan ito sa Israel dahil ang kanilang tanging pag-asa upang mapababa o mawala sa pwesto itong si Ayatollah Khamenei ay sa pamamagitan ng pag-atake ng Israel. At katunayan, meron ng mga Iranian ang gumagalaw laban kay Ayatollah Khamenei at hindi ito mga ordinaryong tao lamang, kundi meron itong katungkulan at mataas na posisyon sa I R G C. Naaalala niyo ba mga kaibigan, noong namatay ang pinuno ng Hamas na si Ismail Haniyeh sa Tehran mismo? Ayon mismo sa gobyerno ng Iran na merong mga Iranian at I R G C high ranking ang involved dito. Katunayan, meron silang dinakip at kalaunay pinatay dahil sa hinala na sila ang nagpaslang kay Ismail Haniyeh. Nakikipagsabwatan daw ang ibang mga I R G C officials sa Mossad ng Israel. Naghahatid daw ito ng information sa Mossad, sa galawan sa Iran. At ito pa ang isang matindi mga kaibigan, siguro naman ay alam nyo na at kilala itong si Hassan Nasrallah. Siya ang pinuno ng Hezbollah ng Lebanon. At alam nyo ba na bago ito mamatay sa pamamagitan ng airstrike ng Israel, meron palang Iranian ang nagtip sa Israel sa eksaktong kinalalagyan ni Hassan Nasrallah. Kaya nang malaman ng Israel ang location ni Hassan Nasrallah, hindi na nag-aksaya ng oras ang Israel at agad na nagsagawa ng isang napakalaking airstrike. Sapul ang headquarters ni Hassan Nasrallah at ilang oras lamang o araw, ibinalita na wala na si Hassan Nasrallah. Mismong Iranian official ang nagsabi na Iranian ang isang accomplice ng Israel. Maraming mga eksperto ang nagsasabi na kung ganito ngayon ang galawan sa Iran, malaki ang possibility na muling makatungtong itong si Reza Pahlavi sa Iran at maging hari, at posible rin daw ang pagkatapos ng rehimeng Ayatollah Khamenei. Sa ngayon mga kaibigan ay nakatutok pa ang mata ng buong mundo sa kung anong aksyon ang gagawin ng Israel bilang paghiganti sa dalawang beses na pag-atake ng Iran sa kanilang lugar. Ayon sa report ng Hindustan Times, isiniwalat ng Iran ang mga lugar na balak targetin ng Israel. Number one daw dito ay ang Iranian military bases at ang nuclear facilities nito. At ang matindi pa riyan mga kaibigan, kasama raw sa listahan ng Israel ang pagpaslang sa mga Iranian leader. Naniniwala ba kayo mga kaibigan na kasama rito si Ayatollah Khamenei? Sa inyong tingin mga kaibigan, ano kaya ang nakakapigil sa Israel? Bakit hanggang ngayon ay hindi pa sila umaatake sa Iran? Ito kaya ay dahil sa presensya ng Western Allies? O baka naman hindi nagkakasundo ang Israel at ang Western Allies? O baka naman naghahanda pa ng mabuti ang Israel? O baka naman drama lang ng U S at Israel na papalabasin na ayaw ni Joe Biden na atakihin ng Israel ang nuclear facilities ng Iran? Dahil kung inyong pagtutuunan ng pansin, maraming mga bansa ang ayaw na maraming mga bansa ang magsagawa ng mga nuclear warheads. And of course, isa na riyan ang Amerika. Dahil kung magkataon na pababayaan lamang ng Israel at ng U S na makabuo ang Iran ng kanilang mga nuclear weapon, ay magiging threat ito hindi lang sa Israel kundi sa buong mundo. At kung ilalagay naman natin ang ating paa sa sapatos ng Israel, hindi rin natin masisisi ang Israel kung bakit gustong-gusto nilang atakihin ang nuclear facilities ng Iran. Ngayon nga na umatake ang Iran sa Israel gamit ang ballistic missile nito, meron ngang mga pangilan nga nakapasok sa mismong lupain ng Israel. Paano pa kaya kung mga nuclear weapons na ang gamitin ng Iran? Kaya sigurado na gustong-gustong tirahin ng Israel ang nuclear facilities ng Iran upang mapigilan ang destruction ng Israel. Kung baga, ang pagkasira ng mga nuclear facilities ng Iran ay pag-preserve ng lahi ng mga Hudyo. Ano naman ang inyong opinyon mga kaibigan tungkol dito? Ipaalam ang inyong mga nalalaman dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At saka mga kaibigan, kung sakaling gusto mo ang video ito, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pasubscribe naman ng channel na ito upang maging updated ka sa ating mga future uploads. Hanggang dito na lang, saan ka mang dako naroroon sa mundo ngayon, nasa Israel, Lebanon, Iran, Pilipinas o kahit saan, mag-ingat po kayo. Hangad at dasal po namin ang inyong kaligtasan.